Solomon Mariano, Torrijos Micah, Velasco John Ray, Veral Catherine Joy, and Yoko Alexis Pelaez.
Yan na, good morning mga kahambol. So papunta na po kami ngayon at sasakay ng jeep, no? Kasama ko ngayon si Justy at si Mama. So nan nanalaban po ang ating outfit ngayon, maroon na maroon. Dahil ito po yung nanalo dun sa papel ko, kung anong kulay na susuotin ko, kung maroon ba or red. So nanalo ang maroon. Anong masasabi mo man na-graduate na ako?
Thank you.
<laughs> Thank you daw. Papunta na kami, nandito na kami malapit sa Glo at sasakay na kami ng jeep papuntang Malaria. At saka, doon sa Malaria, doon kami sasakay sa, ng bus papuntang M O A Arena.
Arena. Excited na ako. Thank you.
Excited ka na ba?
Excited? No, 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 no.
<laughs> Kaya titingin tayo ng mga tao dito sa Glorieta, no? Ah, yan, wala tayong tao dyan, titingnan tayo kasi mm, naka-long sleeve tayo and then lalakad tayo.
<laughs>
<laughs> Tumingin din yung jogging mga kahambol. Papunta na kami. So, nandito tayo sa may Malaria at sasakay na po tayo ng bus.
Paglilipat daw sa Valenzuela eh.
Tignan tayo dito. Okay, sa bus na kami.
Anong nakalagay doon?
M O A. Nakalagay mo.
Maalis na din ako.
Andiyan ako na.
Ah, ano sa aircon mo tatamaan?
Lalaban. Ang masasabi mo na nakasakay na tayo ng bus?
Masasabi mo?
Hoy mga kahambol, nandito na tayo sa may bus. At buti malamig, tapat na tapat yung aircon. Pakita mo yung aircon. Tama na yan. So, tapat na tapat po yung aircon sa ating mukha at mahaba-habang biyahe to kasi nakita ko sa Google Map, mga two hours pa yung biyahe, no? So, mga mga two hours pa.
Ba yan?
So, okay lang yan. So, babalitaan na lang namin kayo kapag nandun na kami, pag nakababa na kami kasi baka tayo balik dito, salita tayo salita.
Tagal ko magtitiis ah.
Sabi ko si Mama.
Ay, pa! Dito ko rin.
Stressful kahapon. So, dito na kami ngayon sa Mall of Asia and ang travel time namin is tatlong oras, no? From from Malaria, ay tama, from Malaria hanggang dito sa S M O A. At yung pamasahe namin ay two hundred forty pesos. Kahambol, dito na kami sa Mall of Asia. Kitang-kita sa likod. Ah, Palaban. <laughs> So, mamasyal muna kami dito hanggang anong oras? Siguro mga eleven kami kakain. Ang oras ngayon ay ten o'clock.
Saan ba yung mula?
Sakto lang yung pagkakapunta namin para maaga din kami, no?
Sabi mo ayun.
At meron tayong nakitang classmate dito. Grabe, andito na din siya aga-aga niya. Ganda!
Kanina ba?
Kakadating lang namin. Hi, C J!
Hello!
Musta? Anong balak niyong gawin? Ay, ang ganda, oh.
Kakain muna.
Pamilya niyo ito.
Ano to vlog to?
Oo.
Hello!
Ang ganda.
<laughs> Salamat na ba ako?
Oo.
Salamat.
<laughs> Ang ganda niya, kahambol, no?
Pa-picture na kang Black Silver.
So, dito kami sa Mall of Asia, no? Ayan. And doon kami kagraduate doon sa M O A Arena. Kitang-kita nyo. Yan. At nandito sila mama at si daday. Nalantang-lanta, te, ano? Game. Kakain na po muna tayo doon. At kakaalis na po ni C J, kakain din po sila. So, ayan, picture-picture po muna dito sa may tabi ng M O A, no? At later, kakain na tayo, pupunta na tayo ng mga alas dose or alauna doon sa M O A Arena kasi yun yung call time namin kasi baka mamaya hindi na tayo papasukin. Ha, so gusto ko din sana pumunta doon sa may Baywalk para mag-picture kaso napakainit, no? So di na tayo pupunta doon sa Baywalk. So kakain na lang muna tayo at yes! Palaban! Ah, hilo ako doon, ha. Alam mo, makamul na hilo ako sa ano, biyahe. Tapos kasi wala akong masangha, wala akong malanghap na fresh air. Okay. Pupunta. Ah.
Yan, pupunta mo muna kami. Kung saan kami pupunta, hindi ko alam. Yan, kung nakikita nyo to, nakikita nyo ba yung mga yan? Nakikita nyo ba yan? Nakikita nyo ba yan?
Oo na, nakikita ko na, nakikita ko na.
Dito na kami ngayon sa loob ng Mall of Asia Arena at pupunta tayo sa kainan. Ay hindi, magpipicture pala muna kami bago kami kumain. So, ngayon lang ako nakapunta dito sa M O A. Oh my God. Kasi dati nakapunta na ako dito ng mga field trip na, pero hindi kami bumababa. Hanap namin yung daan papunta sa Baywalk kasi may picture kami dun eh. So nakita namin, nakalagay dito, Entertainment Mall, S M Cinema, More Shop and Restaurant, S M by the Bay. Yan ba yun? Hindi ko alam kung yan yon. Puntahan natin. Dito ba yun? Oh, ito, tignan natin. Pwede. Ay, nakalagay nga oh. Oh, S M ito. Pwede. Dito. May daan dito, papuntang S M by the Bay. Oh, palaban. Nakahambol, nakikita ko na po ang dagat. Oh. Stress lang. Ay, palaban. Oh. Ang lalaban. <laughs> Nakikita ko na ang dagat. Wow, mukhang magpipictorial kami doon mga kahambol, no? Medyo mainit nga lang. Ayan na, oh. Palaban, tignan mo. Yan na po ang dagat mga kahambol, oh. Punta tayo doon sa kabila para makita natin, no? Dito tayo dadaan. Ang balak kong sumakay dyan eh, kaso ewan ko kung papayagan tayo sumakay. Kitang-kita din natin dito yung dagat, no? Oh. Stress, ganda, oh. Umiikot ba siya? Ay, umiikot ba? Hindi ko alam. Ay, walang sawang pagka-picture. Dito sa kabila, ganun din siya. Oh. Ganda. Palaban, oh. Gusto mong picture dito, palaban, oh. So, napag-decide namin, napupunta kami dito sa may Baywalk para mag-pictorial. Ang ganda ng picture, ang ganda ng itsura ko dito. Ang ganda ng itsura. Ang pogi ko dito. So, papunta kami ngayon sa Baywalk at magpipictorial kami dito kasi sayang naman yung pinunta namin kung hindi kami pipictorial yung mga outfit namin. Palaban. Oh, palaban, oh. Dito na tayo mga kahambol. Oh. Palaban mga kahambol, kahit mainit, ilalaban natin mga kahambol. So, para din, ah, amusement park Kemerut. Ito. Palaban, oh. Oh, gusto mo yun? Oh. Ang daming spot na pwede mong pagpictorial. Di ba? Oh, nanlalaban. Sana wala tayong makalimutan mga gamit, no? Ayan, oh, palaban, oh. Dito sa part na to may ano, hindi natin pupuntahan lahat ng part kasi napakalaki nito. Mula doon hanggang dulo, hanggang dito. Pabalik tayo sa loob para kumain na po tayo ng ating pagkain. Dahil gutom na gutom na po tayo. Mga kahambol, ang daming tao. Stress. Ang daming graduate na kumakain sa labas and wala ka na maupuan, kahambol. Kung ako sa inyo, kumain kayo dito ng umaga, nako. Kaya sabi ko sa inyo, ang daming tao talaga dito. Kaloka, K F C, Jollibee, Chowking, ang daming taong nakakemero. Wala tayong mapwestuhan. We decided na kumain na lang tayo sa K F C. Pero medyo konti na naman yung tao doon.
Yes, we're here at Kemerut Kemerut. Nakakaloka, ang hirap mahanap. Hi, Gambo. Ang hirap mahanap ng pila. Yung iba namin classmate, wala pa, no? one, two, three, four.
Nakakainis.
five pala kaming nandito.
And best in late.
Kaloka.
Best in late o best in baga?
Stress. Kami ata na una dito, dalawa tayo ba?
Sila in late. Oh, kami na una!
<laughs> Kami na.
Top one, top two!
Yes.
Hindi.
Hindi. Ganda naman.
Yan, sa Marina Gate po yung daan, papunta dito. Sa Wala jowa si Icor! Yes.
Pumunta na.
Tapos na yung sound.
Stress. Pumunta na kayo dito. Asa na kayo? Ito yung flag natin. Ah, palaban na flag. Kamusta naman ikaw magawa ng flag?
Yung flag, yung flag lang yung pinicturan niya.
Hindi ah. Oo. Ang ganda.
Yan, hawak ko lang hanggang mamaya. So nakakapagod. Parang ayoko na.
Oh my God.
Maghahawak, ang dami ko nakakahawak. Pwede ko ibigay.
Ganun talaga ang buhay.
Ayoko na. May vlog pala kami, nakakatuwa.
Oh my God!
Hi!
<laughs> Ako na, hi.
Hi!
Asa na tayo mga kahabol, no? Yes.
Hi!
Kami pa lang, ba't ganun? Kami-kami pa lang po.
Sabi ko lang graduate.
Yung iba wala pa. Nananawagan ako sa mga...
Baka yung ticket mo, hindi makakapasok yung kasama mo kasi nasa akin yung ticket.
Nananawagan ako sa mga wala pa na pumunta na kayo dito.
Oo nga naman, hanggang mag-graduate.
Kaloka, pati graduate, late kayo, te. Go, no? So, papasok na tayo sa loob ng... Oh, oh my God. Tignan mo may pa-elevator si Mayor. Excited ka na ba? Excited na ba kayo? Oh my God, darling. Papasok na tayo sa may elevator. Elevator. Sa may M O A Arena, no? So, konti na lang. Di po, nanlalaban, mga kahambol. <laughs> Nakaka-excite.
Chuha! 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 Chuha!
Kumusta ka naman? Late ka?
Why I'm not late?
No, nakalimutan pala yung ticket.
Sabi ko pinaka-importante sa'yo.
Stress. Oo nga eh. Nako, grabe ka. <laughs> Eto si Beng humabol siya. Sa pila kami sa baba, di ba?
Sana all.
Ladies and gentlemen, the entrance of the graduating class for academic year two thousand eighteen two thousand nineteen with their respective college dean, program head, and coordinator. From the College of Education, with their dean, Doctor Ramona A. Prado. Bachelor in Secondary Education, Major in Technology and Livelihood Education, led by Professor Desina M. Francisco, Program Coordinator. From the College of Business and Accountancy, their dean, Doctor Shirley V. Saragcon.
Bachelor of Science in Business Administration, major in Marketing Management, led by Professor Mercedes E. Bombeta, Program Head.
Tinawag na lahat. Eh, yan na sila.
Bachelor in Secondary Education, major in English. And Bachelor in Secondary Education, major in English, with teaching Chinese as a second language, led by Professor Bethany Marie Lumabi, Program Coordinator.
Ala, kaklase ko dito ko yung may Pagiti si Mayor. Pagiti. <laughs> Kanya pa ako video na video yan eh.
Our dearly beloved Honorable City Mayor, Oscar Oca Malapitan.
Joy, Sicabalo, Carita, Sison, Crisel, Solomon, Maria Cielo, Torrejos, Maika, Velasco, John Ray, Veral, Catherine Joy, and Yoko Alexis Pelaez. Bachelor in Secondary Education, major in English and teaching Chinese as a second language. Abellar.
Ayan, so nandito na kami ngayon sa labas na and oh my God, darling, no? <laughs> Dito na kami ngayon sa labas ng Mall of Asia. Ayan, kung nakikita niyo sa labas na kami. Kasi may nangyari hindi ka nais-nais, no? So lumindol po sa uh, M O A Arena na hindi natin inaasahan. Kaya pinatigil muna yung, hindi na pinatigil, kumbaga tinigil na talaga. So nasa labas na kami ngayon. At yun, pauwi na kami ngayon kasi kung itutuloy pa, baka mas lumindol pa yun mga kahambol. Siyempre, ayaw naman natin mangyari yun, di ba? Kung kailan graduation mo, tsaka ka mamamatay, no? Kaya ganun. So, pauwi na kami ngayon. So, ang gagawin na lang namin siguro is kakain ng konti at saka magpe-picture-picture kami ng konti para masulit naman namin tong toga. Hindi na tinapos eh. Hanggang siguro, di ba, yung kalahati ng Mall of Asia lang yung tinapos, tapos yung kalahati hindi na kasi karamihan doon or karamihan sa mga estudyante is umuwi na at karamihan sa mga magulang is nagpapanik na kung ano yung dapat na gawin kasi nga lumindol talaga. Kahit ako hindi ko ina-expect na lilindol sa araw ng aking graduation kasi nakaka it's my, actually it's my second time na na-experience yun eh. It's my second time na experience yung gano'n. Una yung sa bahay and then pangalawa to. At ito siguro yung pinaka nakakakaba because special event to ng buhay mo at saka may mangyaring hindi maganda. Siyempre parang nakakaba talaga yun.
What's up, guys?
Ay, hello.
Congrats.
<laughs> Thank you. Ayan. Tapos, kaya ang ginawa na lang ng M O A Arena is tinapos na lang po yung yung graduation. Tinapos na lang po yun. Tinapos na talaga. Talagang kinunclude na nila.
Talagang gumawa sila ng paraan para makaalis na din kaming lahat kasi nakakatakot naman talaga kahit ako. 'Di ba kahit ikaw? Ano nararamdaman mo na lumindol sa...
Sila Oka nang una.
Oo, actually pati... Uy, huwag kang maingay, huwag kang bash tayo dito. Pati yung mga... Hindi, pero ayun, basta oo nga eh, yung mga kandidato talaga yung nawala eh, no?
Oo. <laughs> No, nakita, na, na, basta yun na yun.
Grabe kayo eh, no? Ano na? Anong, anong, anong experience mo na nalaman mong lumindol?
Naki, naki, gumuganon ako, nakaganon ako. So, tinignan ko yung lupa. Gumuganon talaga siya. Tapos tinignan ko yung ano, bakal. Eh, nasa bakal. Yung, ba, yung bakal, hindi yung bilog ah, yung bakal.
Yung nasa... Ah.
Nasa amin sakto. Eh, gumuganon.
Ah.
Sabi ko, no, paano to? <laughs> Kinakabahan ako.
Actually ako din naramdaman, actually ako din naramdaman ko din yung paglindol, no? So, akala ko may nangyari hindi ko maintindihan, no? Basta ang naramdaman ko na lang gumagalaw yung sahig, gumagalaw yung sahig. And then naramdaman ko yung, yung na, alam niya sa gitna ng, alam mo yung big screen sa gitna ng M O A Arena, gumagalaw na siya and then yung mga speaker na nakasabit gumagalaw din siya and then oh my God, talaga nakakaba talaga and oh my God.
Akala ko talaga, ano, yung sabi nga nila, di ba, ano, tubig yung ilalim nito, gumagalaw-galaw lang.
Ah.
Yung pala, lumindol na talaga. Marami na nag-ano, sabi, si Papa nga eh. Pati nga rin sila, ano eh.
Kahit ako din sabi ko din sa sarili ko yung ilalim ng lupa ng M O A Mall of Asia na to, eto, yung Mall of Asia, ang sabi nila is tubig daw talaga yung ilalim nito, yun ang
Tapos alam mo ba, tas, wait lang. Tas alam mo ba, nagsilabasan kasi yung mga nasa labas. Ay, nagsilabas ang, lumabas kasi yung mga ano, katabi ko. Ang nasa, yung mga nasa labas daw, sobrang lakas. Ay, sa labas daw,
Oo nga daw, yung paligid ng M O A, actually yung sa M O A, sa tingin namin malakas na yun, eh. Pero yung sabi sa iba, yung paligid ng M O A, yung mga building sa labas ng M O A, mas malakas daw yung naramdaman nilang lindol.
mas malakas. Doon kasi sa loob, medyo raw mahina. Dito raw talaga sa labas, nakaka...
Medyo mahina. At sabi nila, yung M O A Arena daw is earthquake proof.
Oo.
Paano nangyari na naging earthquake proof ang isang building, diba? And I was like, nakakaba talaga.
Tapos sabi nila, safety daw yung earthquake, pero para sa akin hindi. Kasi,
Ako din, kahit ako, anong, anong magagawa ng, anong magagawa ng earthquake proof na yan kung yung mismong kalikasan na yung gagawa ng paraan para magiba yung building, diba? Walang magagawa yung earthquake proof na yan.
tapos yung, siguro yung mga host, na kinakabahan na rin eh.
Nagkinakabahan din siguro, kinakabahan din naman kasi talaga yung mga M C kahit nakita ko sila, tingin sila ng tingin sa paligid nila eh.
Oo, kasi parang ano, ano na lahat.
Hindi ko lang siya na-video mga kahambol kasi nag, kahit ako din nagpanic din ako dun sa loob ng M O A Arena kasi nakakaba naman talaga. Ayan na mga kahambol, so nandito na po si Mama, no? Anong masasabi mo man na lumindol sa araw ng graduation?
Naku, hindi naman ako natakot, gano'n talaga magaganap at magaganap 'yan.
Bakit? Hello, alis na kayo? Bye-bye. Babay ka mo sa vlog ko. <laughs> Bye-bye. Aloha, so magaganap at magaganap talagang mga kaganapan, no?
Ano sabi niya, mama?
Kahit ako talaga hindi ko na-expect na lilindol po mga kahambol, no? Kung na-videoan ko yun, siguro nag-trending na yung video ko, no? Sumikat na ako.
Sayang.
Sayang eh.
<laughs> Hindi, may video siya.
Wala, eh, na nag-panic yung tao, eh.
Video niya yung,
Nakakapag, kahit ako din naman, nagpapanik din kahit ako doon sa baba, hindi ko alam kung saan ako pupunta pag lumindol, saan ako lalabas. Stress talaga mga kahambol.
iniisip ko, pag lumabas ako, second floor pa yon, eh di bababa pa.
Grabe talaga.
Tapos,
Ito talaga yung uh, most unforgettable experience in my graduation day. Yung lumindol Grabe.
Saktong-sakto sa graduation.
Sakto talaga.
Blessing daw yan, blessing.
Ang sabi nga na narinig ko kanina nag-uusap, pati yung lindol nagsasaya dahil graduate na kami. Oh, inaalog niya yung lupa kasi masaya siya dahil graduate na daw kami. Ganun daw. Kaloka. Stress talaga. So, bal, ano bang gagawin natin ngayon mga kahambol? Nasa labas na po kami at hindi namin alam kung pupunta, kung uuwi na po ba kami. So, ang sabi ni Mami, pupunta daw po kami ulit sa Baywalk.
At doon para palubog.
At doon para magpalubog, no?
Ma, sabi mo bibili
Pero ang sabi ko kay Mama is wag na dahil gabi na at wala na kami masasakyan. At saan kami sasakay dito? Hindi ko alam kung saan tayo sasakay dito, no? At nagtitingin tayo ng mga tao, okay lang yan. Kasi alam naman nila na nagvo-vlog ako eh.
Ano ba sasakyan natin, ma? Sasakyan natin.
Picturean mo muna kami. Ako dyan dyan.
Yan, so may picture daw muna ulit kami mga kahambol. So mag-hi naman kayo mga kahambol natin mga dumadaan. Oh, and it's evening na mga kahambol and we decided to go home na po. Dahil gabi na din po at pagod na din po, no?
Oo, pinapicture ko ah.
So uwi na po kami and ay, God bless us.
Ang daming tao.
<laughs> Bye mga kahambol.
Audio Jungle.